So magandang magandang araw po sa inyo mga kaidol. At dito mga kaidol, hanap po tayo ng ating malilibre po. Sana po mayroon tayong malilibre mga kaidol. So ano mga idol, samahan nyo ko sa paghahanap po ng ating malilibre po. So let's go mga kaidol. So bye bye.
So parang wala pang wala pang katao-tao ngayon mga ka-idol. At ayun nga, nakita nyo. Ma'am, motor ma'am. Ma'am, motor ta. Motor ta. So motor, motor. Motor ma'am. So yun mga ka-idol, mga, hanap pa rin tayo mga ka-idol. Kahit pa paano po. Ah, maraming salamat po at least dito. So ito yung ano, ah, I T part po ng dito po sa ano. So maraming salamat po mga ka-idol. Motor. Hanap pa rin tayo po mga ka-idol ah. Hanap po tayo ng ating malilibre po sa araw na to. So hanggang dito na lang mga ka-idol. At atin lang tong putol-putulin mga ka-idol kasi ano eh, ah, hindi kasi kasi tayo masyadong marunong mag mag ano yung edit po. So motor. So bye bye mga ka-idol. So dito naman tayo mga ka-idol. Ma'am, motor ma'am. Motor, motor, motor. Ma'am, motor ma'am. Sir. Ah, motor, motor. So ayan ah. Ma'am, motor. So ano pa rin tayo mga ka-idol ah.
Oh no!
So na, nasa labas na po tayo ng I T part po, yung I T part.
Wow.
So ayan. Baka sasakay ito si ma'am. Ma'am, motor ta ma'am.
Ma'am, motor ta, pre-ride po ta. Motor, sir. So dito kasi karamihan mga idol, halos lahat po, uh, Maxine na po talaga tong sinasakyan po nila po. So hanggang dito na lang sa mga ka-idol. So maraming salamat. Salamat po sa lahat sa ano. So bye bye. Motor, motor. So ayun mga ka-idol, no. Wala eh. Maxine talaga mga ka-idol yung ano nila po. So nag-apply na ako sa Maxine mga ka-idol. Kaso lang, na, tapos na ako na ano eh, seminar eh. Seminar, interview po. Kaso lang mga ka-idol, dito na tayo sa ano, problema ko mga ka-idol. Yung location talaga makita ng cellphone, ay hindi ko talaga makikita mga ka-idol. Lubog talaga yung paningin ko. So hindi na lang ako nagpagpatuloy mga ka-idol. Motor, ma'am. Motor na, ma'am. Ah, pre-ride ah. So motor. Ayun mga ka-idol, no. So hanggang dito na lang mga ka-idol. Maraming salamat po at salamat po sa lahat. Sa lahat po ng mga, so dito po, dito po. Salamat po nagsusupport po dito sa ating mga vlog vlog po. So maraming salamat po sa kanila po at mabuhay po kayo. Uh, advance Happy New Year. So bye bye. So ngayon mga idol, uh, ngayon po sa araw na to mga idol, subukan po natin na mag pre-ride po kasi uh, wala na tayo sa trabaho mga idol. Yung masaya sana ako dahil sa Pasko na yun, dahil na ano, uh, nabigyan ako ng pagkakataon na makatrabaho, pero ano rin, natanggal rin. Seven days lang ako mga ka-idol. So sa seven days na yan mga ka-idol, yung magano ng trabaho ko, eh natanggal na po ako mga ka-idol. So Nakakalungkot sa Pasko na to. So ngayon mga ka-idol, hanap tayo ng malilibre mga ka-idol kahit papano mayroon tayong ma, ma kung sa baga ma-upload po sa ating YouTube channel po. So bye bye mga ka-idol, hanggang dito na lang po. So nandito, ito ngayon, ito yung I T Park mga ka-idol, no. Uh, nakita nyo mga ka-idol. So maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Bye bye po. Hanap tayo mga ka-idol ha.
So ngayon mga ka-idol, uh, dito po na-disgrasya po ako mga ka-idol na nasagasaan po yung paa ko mga ka-idol. Uh, ayun nga mga ka-idol, uh, papunta na po kami sa Chong Hua mga ka-idol dahil napakasakit po talaga uh, ng paa ko po. Nasagasaan po ako ng sasakyan po. Ipapakita ko po sa inyo yung plate number na to at sasakyan na to mga ka-idol. Ano, hinihintay pa na, hinihintay ko pa yung ano mga ka-idol, yung kasi may ambulansya po na dumadating po. Uh, sana po maayos to yung paa ko mga ka-idol. At napakasakit po talaga. At sa ating mga kaibigan dyan, Merry Christmas po.